So, magandang magandang buhay! One, two, three, welcome! Welcome na naman po sa panibago namang vlog ni Mitchikoi and good morning! So, for today's video, kami po ay uh, last week na po to ng aming local leave ni Papa Resty. And kami po ay nagwo-walking. So, ito po ang Riggai area and ito naman po ang Ardia area. So, papakita ko po sa inyo, no? Nakita niyo po yan? May mga nagbabike po sa likuran. Kasi po, nakakatuwa po dito yung, yung ilan po, no? Actually, marami po. Marami po dito sa mga, <coughs> what do you call this? Overpass. Eh, ganito po itsura niya. Nakita niyo po yan, di ba? So, um, uh, ano yun yung hindi hagdan. Iba-iba po itsura ng flyover dito. Kung makikita niyo po, di ba malinis? Wala pong nakatambay. Wala pong mga nagtitinda. Yun po yung isa sa kagandahan dito sa Kuwait. Pwede po kasing dumaan yung motor dito. I, I mean, uh, hindi naman po ito kalsada. Pero, kasya. Kasya po yung motor dito kasi nga po hindi naman hagdan yung paakyat at pababa. Kaya, oh, ito po yung ilalim ng flyover ba o underpass or overpass. Kalimutan ko na yung tawag sa atin sa ganyan eh. But anyway, tinan niyo po, di ba? Yung sinasabi ko sa inyo, malinis. Wala pong nakatambay na mga nagtitinda or nakatira. No? Sabihin natin, eh, at ano mo naman? Eh, mayaman naman yung bansa na yan. Um, meron din naman po ditong hindi mayaman. Pero, kagaya nga po ng vlog ni, ni Kim Neri ng Bisayang Dako, no? Na ganun kahigpit po sa ibang bansa, no? Kailangan, you have to abide by the rules po talaga. Kaya nga po nagkaroon ng batas eh, na pangtao, para sundin nating mga tao. Hindi po ba? Sakto! Di ba nakita niyo po yun? Sakto, di ba sabi ko sa inyo, meron pong dumadaan dito na motor. O dahil meron po yun yung nakalagay sa likuran nila, delivery ano po yun, na motor.